Guys, Happy New Year po sa inyong lahat. Papasilip ko po ang aming munting tirahan dito sa C six. Ito po yung kalsada ng C six Road. Yan. Yan. Yan po yung papunta ng Taytay. Yan, papunta na po siyang Taytay. So, balik tayo dito. Ito naman yung papuntang Bay Breeze or Bicutan. So, dito lang kami guys, oh, sa gilid. Yan bakod na yan. Ito. Yan. Yan, no trespassing na yan. Yan. Diyan na kami. Yan po, papunta doon ang bakod na yan. Sa amin yan. Diyan po kami nakatira sa loob. So, papasok po tayo. Sisilipin natin yung ating mga bisita. Ating mga bisita. Dito. Alang guys, ah. Ah. Hmm. Yan, si Ate. Ate. Hello guys. Hello, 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 hello. Kumusta po kayo lahat? So, papasok po tayo sa amin. Katapos ko lang po, nabasa ko ng buhok para kumbaring maligo. Charot. Okay guys, pasok tayo dito. Open the door! Tug, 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 tug. Sino kaya nandyan? Mawala sila. Tao po! Ayun, may nagbukas na magandang mga dilag. Ay, ay, ang ganda naman nila. Ay, ayun yung baby ko, yung prinsesa ko. So, punta tayo doon. Tingnan natin yung pwesto. Yan guys, papasok tayo. Yeah. Ay, nandun sila. Doon sila nagpwesto. Oh, yun. Doon sila. Nung Pasko, doon kami nagpwesto sa kabila. So, nung Pasko kasi umulan, yung tubig pumupunta doon. So, lumipat sila doon. Yan, doon po sila pumesto. So, pupuntahan po natin. Oh. Yan, lakad po tayo, punta tayo doon sa dulo. Yan, yan po yung sa amin, yung puting na, yung munting bahay namin. Yan. So, punta tayo doon. Okay, sarado muna natin to. Baka may makapasok na pulis. Yan yung mga alaga ng aking mother. Yan mga yan. Yan, mga pato, pato, pato. Yan. Kaya ko kaya mag-drive ng ganito. Mas malaki pa sa akin. O, yung maganda. Ito na lang kaya. Ganyan kaya bilhin ko. O, dito ang isa. Ay, hindi. Mas mahal ko pa rin to, T M X ko. <laughs> Kahit mukhang kalabaw. Yan. Ang dami nga, no? Sige, lakad tayo doon. Punta tayo doon. Punta tayo doon sa may tugtog na yun. Tingnan natin kung anong ginagawa nila. Yan ang aking inay na maganda. Yan. Yan. Mga pamangkin ko. Uy, ito yung pogi kong anak. Hello, say hi. Siyempre, yung buhok ko basa. Hi ka na, hi. Hi, hi ka muna. Say hi. Ay. Kapitbahay namin. So, punta tayo. Punta tayo doon. Wag na kasi. Lakad lang.
Sabi mo, dapat na dapat mo, dapat na yan.
Lobat na nga, i-charge ko mamaya eh. Yan. Ito po yung guys. Yan. Yun o, yung nakikita nyo, dagat yan.
Bakit ba? Yung telephone mo ka na telephone.
Ay, kantahin mo daw siya, may ihi. Punta tayo dito. Boy, madudumihan na ako. Ano ba yan? Magchinilas ka. Ayan, ayan yung ano, dagat. Punta tayo sa dagat. Dagat na yan. Dagat yan, guys. Dadaanan muna natin sila. Dito tayo sa dagat. Ba? Uy. Hmm. Yan, dagat yan, guys. Yan. Yung mga water lily na yan na nakikita nyo. Yung mga water lily na yan, pag wala na yan tubig, malinis na yan, guys. Magiging taniman na yan ng mga ano, melon. Yan. Doon yung banda sa amin, guys, yung pag natatanaw yung parang kubo doon sa dulo. Yun. Yung nakikita nyo yung kubo dyan sa dulo na yan. To. Yan po yung kubo namin sa gitna. Dyan po kami nagtatanim ng melon at saka pakwan. Ayan. Tingnan nyo. Yan, nakukuha namin mga isda. By January, February siguro guys, matutuyo na yan.
Naku. Yung makulit kong anak ko. Yan, mga bangka namin ready yan pagkabaha. Pagbaha talaga, nilalabas yung mga bangka na yan. Para papunta doon sa dulo na yun. May mga bahay din doon guys, may kapitbahay kami isa. Yan. Yan, kapitbahay namin yan. Nagpasemento na rin dyan. Yung nasa dulo na yon. Yun. Semento din yan guys. Hindi lang masyado makita kasi maraming balakbak na damo. Yan. So balik tayo dito guys. Balik, balik, balik. Uy, mga ano, may nasasagip ako magaganda. Uy, uy. <laughs> Yan, tayo doon. Doon tayo doon ha. Tingnan natin sila kung ano ginagawa nila. Ito galing Pamper Beauty, tagaluto natin. Uy, what is that? Kailangan nyo ba ng, ano, ng pineapple juice? Meron doon. Lester, kunin mo yung pineapple juice. Ate, kunin mo yung pineapple juice. Yung tinanggalan natin sa fruit salad. Kunin mo, dali dito. Yan, ano po yan? Ano tawag dyan? Lutong tamba-tamba. Ikaw, adobo.
Adobo na mantika lang.
Adobo na pinamantika. Walang sabaw. Okay guys, dito tayo. Tignan natin. Ito, pinakamaganda kong tiyahin. Yan ang pinakamayaman. Mayaman yan. Uy, ito yung pogi kong kapatid na napapapogi na. Ah, pogi-pogi. Yan yung bunso namin. Oh, sexy. Yan. Hello. Yan yung chewing ko. May kambal yan. Nasaan kayo yung kambal niya? Isa. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo mabuti yung mukha guys. Yan, ang pogi. Punta tayo sa kabila. May kakambal yan dito. Doon, nakaupo. Ayan. Ayan ang pogi ng kambal oh. Oh, umiinom yan ha. Nandun, nakaupo yung pogi ng kambal oh. Ayun, mga, mga chewing kong kambal yan guys. Ayan. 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 Ayan ang papa ko, walang ngipin. Isa na lang ang ngipin niya. Pag uminom ng alak yan, tigok yan sigurado. Kaya iwasan ng alak. Bigyan mo kay tita. Bigyan mo kay tita. Dito tayo, balik tayo dito. Yan, yung magandang kapatid ko. Yan, panganay namin kapatid. Maganda. Donya yan, donya. Kay Tita Saldang. Ganda-ganda mo. Ganda-ganda mo. Pineapple. Yan, yung chewing kong mayaman. Galing Africa. Yan, yung pamangkin kong galing India. Indiana. Please welcome. Yan. Maxine Magalona. Di ba ang ganda? Yung may gusto dito, I P M na ako. Bebenta ko na to. O mga foreigner ha, pang foreigner lang itong ganda nito. Hoy! Uy, ang ganda ng ngiti pa lang oh.
Ay, nung Christmas party yan. Nabasa sila. Nabasa niya. Marami ding ayuda yung biyanan nito eh.